Uy.
May spy Maria.
Ha?
May spy. Oh, uwak.
Pero dali, dali. Psst, di na maglakaw. Dali. May uwak.
Kita upuan ni Lily Maria ng dahon saging.
Ilagay mo siya dito. Ayan.
Oh, tatawagin si Bella.
Unya, eh, dira lang si Kuan.
Si Bibiros, kay kuwan ka na.
Hindi, dapat tag-isa kami ng bantay guys, no, sa mga bata, no.
Mahirap kasi may spy, may uwak.
May uwak na kasi, nagmamadali lang kami dito guys. Baka may dumating na kalaban. Yung paa ni Lily, no, kasi may ano si Lily sa paa.
Fiction.
May infection sa paa niya. Syempre mga ka-idol, bilang ina, naniniguro tayo na safe yung ating anak, no. Lalo na bata pa siya, kailangan nating i-safety yung kanyang kalusugan. Tsaka siguraduhin guys na walang matirang bakterya. Oh, ikaw na pag-istorya, Bibiros.
Ganun lang Maria. Maria, pagsalita lang yan, kay ako mabantay.
Oh.
Guys, birthday ko na ko ugma, guys.
Baka
Wala may handa. Kay wala may kwarta si mama.
Looy. <laughs> Okay na na, oy.
basta nalay maing lawas Bibiros.
Okay lang yan, Bibiros.
Kahit wala tayong panghanda,
Gasabot man ka na wala kwarta si Mama B.
basta magsama-sama tayo, kahit wala tayong kwarta, wala tayong handa, basta maing lawas lang nimo, basta malusog ng lawas, okay ra na.
Hmm? Basta maayo lang si ate, no? Maayo lang, ano lang si Lily, gumaling lang si ate Lily niya. Tapos, okay raman daw kang kuan, Bibiros. Okay ra si Ma Bibiros? Ha? Unya, wala man tay ikahanda nimo, magkuan ra ta, magpansit canton ra ta. <laughs> Gusto ka pansit canton di ka? Ay dili pansit canton di katong kuan di kanang Lucky Me.
Laki may pasit kanton.
Pampahaba ng buhay. Oh. Gusto ka Lucky Me?
Yan po mga kaidol, birthday bukas ni Bibiros.
Okay ra sa mo be.
Wala rin kami. Ano, nasanay naman kami
Wala kasi kaming sahod sa YouTube guys, kaya
kahit doon wala handa. Yung birthday ko rin, wala rin akong handa.
mag ano na lang
Nasa bundok ako noon.
kami, magpansit-pansitan. Pansit na noodles matawag sa kuan, sa Lucky Me.
Pansit kanton.
Magsabaw ra gud, magsabaw lang gud tabi. Magsabaw ra tabi. Lami man na paborito na ano ning ko daw.
Magsabaw tagulay.
Ning ko daw. Paborito man nimo, no?
Magsabaw tagulay.
Paborito ba na nimo?
Ganun, kung sabaw nga tangbok.
Kang
<laughs> Wala tamo.
Ay, sabaw nga. <laughs> Kanang tangbok na isda.
Bangos.
Ah, paborito niya kasi yun guys, no, yung bangus guys.
Yung tiyan.
Yung taba ng bangus guys ba?
Tiyan, yung, yung tiyan sa bangos.
Oh, 'di ba may taba yan siya yung sa tiyan ng bangus pag sinasabaw. O pinapaksiw guys. So yun gustong-gusto ni Baby Rose. No. Nya be kay mag 7 naman ka be. Unsa may wish nimo be sa imong 7th birthday be? Ugma September 9.
Unsa man mo?
Kailangan ko pa masid-masid mga kainol. Baka may kalaban, bandido. Hindi na ba nawawalan bandido dito?
Unsa may wish nimo?
Kay
Bahala nagulay handa guys. Basta kuan lang, maayong lawas, mana ka be. Pero gusto gid ta nako guys na handa guys nya wala may kwarta mama. Ano nimo biha?
Bala na guys, basta wala ko'y handa kay basta kailangan kapag sabaw kapalitan
Bahala walay handa guys oy.
Bala walay handa guys oy.
Sanay naman tayo handa. Yung birthday ko, wala na handa.
Sanay naman may wala.
Nasa bundok ako.
Guys.
Naghahanap ng mga batang bihag.
Sanay na mi, ay, wala ko'y cake ugma guys oy.
Guys, wala ko cake ugma guys oy. Kay wala may kuan si mama. Kanang kwarto. Saan man
Hindi lang god. Hindi lang gud og wala kwarta god. Kauban bitaw ti ka. No.
Wala pa yung kwarta si Papa.
No. Saan ta man na nga wala man tay kwarta. Hindi lang.
Akong,
God will provide. Ang Ginoo man maghatag sa to.
Akong revenue sa YouTube, kuan pa lang, $50 pa lang.
No, maghatag og Grasya lang.
Di pa pwede mo sweldo.
Tilili, dali, tilili. Tilili, dali. Tilili.
Wala.
Hmm?
Wala.
Nagtakiang laman na siya guys, no, yung hindi siya makalakad ng tuwid guys dahil sa ano niya, sa sugat ni sa paa. Nya, te, yung sa may ikasulti ni may wish nimo sa imong manghod te, kang Beberos. Sa may wish nimo ka Beberos ate. Ayaw ko ano be, kamera be. Sa wish nimo ba?
Birthday sa imong manghod ba? Sa imong wish para sa iya ha.
Mahiyain kasi siya guys, no? Sobrang mahiyain si Lily. Sa wish nimo siya ate.
<laughs>
Come on. Si.
Asa man? Sayo ta matulog ugma? Ha?
Sa matulog ugma kay birthday ni Baby Rose.
Tapos maglaki ni, <laughs> maglaki ni.
No.
Magsabaw ra may isda nga tangbok.
<laughs> Wala ba ito yung palit? Man lang tag natay kautar mo ate katong unsa nga flavor mo ate? Na may beef, na may chicken.
Halang sa kanya.
<laughs> Ha? Pancit canton.
Halang.
Sige lang guys. Ano kami magluto kami ng ano ugma. Bukas pala. <laughs>
Makakaraos din tayo Maria. Maria mo sa susunod birthday natin, meron tayong paghanda. Sa ngayon kasi wala. Wala pa may silbi sa YouTube.
So, importante ngayon guys no, yung kalusugan nila, sana hindi magkasakit guys. Okay lang sa amin guys kahit na hindi namin mabili yung mga gusto namin, basta yung pangangailangan ng bata guys, maibigay namin, no. So hindi na kami magtatagal guys kasi pagpakita namin sa inyo na papagamot namin si Lily.
Maria, Papunta pa tayo sa balon.
Oo. Ito bang natin, ito bang natin. Sige na, para makauwi ta.
Ito po mga idol, no, papunta naman sa balon para ipagamot po si Lily at saka magtatanong din ako kay Bella mga idol kung pwede ba yun susunod, pwede ba yun itapon ni Bella yung bungo na napunta kay Badan para matulungan ko yung mga hunters mga idol, no.
Pero
Yung bungo ang galing kay Bert na lumipat kay Badan ngayon.
ah, huwag mag ano, huwag magpaano, magpaiwan sa daan. Huwag magpaiwan sa daan kasi mahirap na.
Kay Maria, ako magbantay Maria.
Huwag ka na dito, Papa, oh.
Ako magbantay.
Hinay lang, hinay, hinay. Uy, ginoo. Si Lily guys, oh. Hina. Makikagunitan diyan. Kita hinay. Oh, ayo di pa mo. Sige.
Yan po si Lily mga idol, no, nagkiyang-kiyang siya kasi infection niya hanggang ngayon di pa gumaling.
Sige. Balik pa kami sa hospital guys kasi yung kanyang ano pala, yung resulta sa x-ray. Uy, hindi lagi diri ah.
Meron dito sila Audrey, sila SG, sila Dax.
See? Ah, galing sila dito. Alam, maraming isda.
Parang si Johnny, parang dinala niya si Ricky to.
Buyag-buyag. Ayo sa isda na o linta. Oh, isda.
Isda to, na?
Ha?
Isda na?
Asa?
Isda no, gagmay nga isda yo diha kay ng kamera.
Oh! Yes. Gagmay nga isda. Pasanda na, nagagmay nga isda. Puti-puti. Matanawa mo.
Na, tanawa ng isda na be. Ayaw, mataga ka diha ah.
Dili man.
Alay Maria.
Galing pala sila dito guys, sila Dax, tsaka si ano daw, si SJ.
Kananter.
Oh, tapos tinaniman dito sa gilid ng balon no, ng saging.
Maria, kung ano ito itlog.
Ha?
Ito itlog.
Oh. So, nagdala ng alay si Cat Hunter guys, no, ng itlog. Para sa mga kaibigan naming nilalang dito, mga diwata. Tsaka nagbabantay dito sa balon.
Tingnan mo yung
Mga bantay dito sa balon.
Maria,
Hello. Oh,
tingnan mo yung cellphone ko. Kita ba dito?
Makita, ate. Makita man daw. Makita man.
Okay, bibiros ma. Bongga diya.
Tarak ng bata.
Ay, patuod kayo ba?
Si mama. Bulaklak.
Oh, yan guys. Dito kami ngayon sa balon.
Bella.
Tsaka tatawagin namin si Bella para ipakuha itong alay naming itlog guys. Bibi Ros, ali, ali. Bibi Ros. Ali na kali.
Maria, kailangan tanongin natin si Bella kung paano ano yung bungo ba itong suot belt ba nga napunta kay Badan.
Ah, Bibi Ros, ayaw di matagak lagi ka.
Hawa dyan, Bibiros.
Ko.
Ayaw lagi di matagak lagi ka.
Dili man.
Dali, dali, dali. Makuanan man ang kamera be, matabunan. Matabunan sa ano mo, sa puwit mo.
Ang balon pa kayo doon, no? May wag ang balon. Makuha mo na ako Maria tubig sa balon Maria para iano ka sa paan Lili.
Ayaw lang na itugsaw siya dito ake. Isod ka ayaw matagak ng bata. Ayaw at batang igugaw na manghod ba. Dali dali lagi. Ay lagi papaduol diha.
Makuan na rin mo.
Tambal na tambal.
Tambal.
Tambal man na.
Kuan man ni ma katong
Ay nagkuha si papa nimo ko ano nang ano mo ba pa gamot mo sa paa ba?
Kuan man gud ni ma, humay.
Dili man na Dili man.
Kaibigan, hingi po ako tubig sa balon. Mahiwagang balon kaibigan. Para ipagamot ko sa paa ni Lily, sa infection po niya.
Bibi Rose. Sumunod sa'yo yung bata, oh.
Opo, ma.
Dali.
Ako. Mainit na, ma.
Dili ah. Anong init na? Dili na init.
Salamat kaibigan.
Ano, nakakuha na ko humay.
Nakuha na siya, no,
Bella. Humay.
ng ano, mahiwagang tubig na galing sa mahiwagang balon guys, si Kit Hunter.
Tubig.
Tsaka tatawagin
Bella. Bella.
ni Bebe Rose si Bella guys.
Bella. Wala pa man siya kakuha.
Wala pa ba di ay? Kuha na uy.
Bella.
Ano mo rin ako, ano ko?
Ma, si...
Dili magkumpiyansa diha alile, ay Bebe Rose.
Ano?
Kay maraming ano.
Yes, opo, ma.
Ha?
Opo.
Oh, dali na. Huwag magkumpiyansa diha ba kay naa ba yung mga masamang diwata bang dito ba ako nawala. Dito ako nawala ng hindi ko alam mga ilang araw.
Wala ko naman to.
Ikaw na pare, tawagin mo si Bella doon. Ikaw na magtawag sa kay Bella. Kaya pagbabantay ko din sa paligid ba, muna iwak ko, na sundan na naman tayo.
Ako na lang, be. Ako na lang.
Dito mo sa tubangan ko. Kaya ako magbantay diri.
May ano na, may mata na yung demonyo oh.
Iwak.
Alam nilang dito tayo ba.
Oh, ma.
Tara, tara, tara na to. Tawagin si ano ta. Si Bella. Na magkasama tayo, tara.
Dito ko magbabantay ako sa ano, paligid.
Hey. Dali mo, dali eh.
Ma, alis na ba? Ma.
Ay, si Lily kay hindi siya pwedeng pumunta dito kasi maano yung lalakarin niya.
Nahirapan si Lily may kanal kasi, mga idol no, may kanal.
Yung paa niya ba?
Oh, sige, kamu lang bibiros, matawag kay Bella, diri rin si Lily.
Tara, Bibi Rose ta. Sa Tilili, dyan lang sa Tilili.
Mabula-bula po yung balon mga idol no.
Tara, Lili.
Kulo-kulo. Ngayon lang ulit ako nakapunta dito mga idol.
Ayaw pagpakuan sa kuan ha, sa kaning ano na medisina.
Kasi ito pong request mga idol no, na gusto po namin kausapin po si Bella dito na kung paano mawala yung bungo na yan. Sa pamagian na.
Kan kay isda oh, buyag.
Bella.
Magandang hapon mga kaibigan. Mga kaibigan namin diwata dito sa may balon, sa mga bantay. Sana po bigyan niyo po kami ng proteksyon na bisitahin itong balon. May ibibigay lang po kami kay Bella, mga kaibigan namin.
Bella.
Rin ng hadiah, rin na kaibigang, ay rin ng hadiah na. Kaibigang Aya,
Siren.
kaibigang Sirin.
Isa pa gabi. Si Diwatang.
Itim.
Laban to, laban.
Eh, dili, dili, diwata Bella.
Diwatang ito.
Diwatang Bella.
Si Kaibigang Bella. Kataw man yan si Bella ba? Nakalimutan mo.
Yes.
Nalingkod, nalingkod na. Kasi marami ditong isda guys, oh.
Bella.
Maraming mga, ano, mga, ano nila dito? Mga bantay. Oh, sige na, sige na.
Bella.
Sige na.
Bella. Bella, ayuhan kuan ni Ate El.
Tindog lang, di tindog lang. Sa pagalingin man, pagalingin.
Ay.
Ang Tagalog ba? Ay, naiko. Na ba, pagalingin mo ang kuan, ang sugat
Kapit.
Yung ating alay yung itlog ha, baka ma, wan,
sa paa ni ate. Sige na.
Nindupad pa.
Pag
uwak lagi yan, magbabantay. Yung spy na spy yan dito.
Sige na ba, sige na ba?
Duha ka buok.
Na, Bella, pagalingin mo ang sugat ni Ate Lily. Sige na.
Bella,
Pagalingin.
pagalingan ang sugat ni Ate Lele sa paa.
Ate Lily. Paa, sa paa. Pero ang istorya. Bella, pagalingin mo.
Bella, pagalingin mo.
Pagalingan na lang na.
Pagalingin mo. Sige na.
Pagalingin mo
Ang sugat sa paa
ang sugat sa paa ni Ate Lele.
ni Ate Lily. Tabi.
Tabi, tabi, tabi.
Tabi-tabi po.
Po.
Ito po yung itlog na aming alay.
Bella, gawas na Bella. Kay among ala kay itlog.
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 Ba't tsinelas na to? So, tawagin namin si Bella mga ka-idol, no? At asahan na lang na si Lily diri ah. Pitanter. Kay kami na lang din ni Bibiros.
Ikaw lang makipag-usap kay Bella.
Ako na lang.
Oh. Di, ako nga magbantay no, basin may sumugod man nito no.
Niya si Lily. Balik mo diha. Ah, dito na lang kami maghintay. Uy.
Nai-spy Maria.
Ha?
Na-spy. Oh, uwak.
Bibiros, dali, dali. Psst, di ni maglakaw. Dali. May uwak.
Pangitag upuan ni Lily Maria ng dahon saging.
Lagay mo siya dito. Ayan.
Oh, tatawagin si Bella.
Unya, dira lang si Kuan.
Si Bibiros, kay kuwan ka na.
Hindi, dapat tag-isa kami ng bantay guys, no, sa mga bata, no.
Mahirap kasi may spy, may uwak.
May uwak na kasi, nagmamadali lang kami dito guys. Baka may dumating na kalaban. Tara. Akin na yung ano be.
Sundan.
Kunin mo si, ano, si Beberos.
Sundan tayo sa kalaban Maria.
Kabila man ko.
Ha? Ako?
Tayo.
So yan guys, si Lily yung ilalagay namin dito at saka anuhin yung kanyang paa. Ayun.
Tara, Ate Lily, tara.